For today's video nga mga mare, samahan niyo ako at magagawa tayo ng kinilaw na lamang loob ng manok. Una nga, isinalang ko muna dyan at pinakuluan yung mga lamang loob ng manok. At habang hinihintay ko nga yung kumulo at tuluyang maluto mga mare, ay nagumpisa na nga rin akong magayat dyan ng sibuyas, bawang at saka ng luya. Maliliit na hiwa nga lang yung ginawa ko dyan dahil panglagay nga yan sa kinilaw. At after nga ng twenty-five minutes na pagpapakulo ko dyan sa mga lamang loob ng manok mga mare, ay inumpisahan ko na nga rin yung hiwain ng maliliit. Depende pa nga rin sa mga gagawa ng kinilaw kung paano nga nila yan hihiwain. Pero ako maliliit nga lang yung ginawa kong hiwa.
Pa.
Pasintabi nga rin pala sa mga hindi kumakain ng ganito nga yung mga lamang loob. Pero ako talaga gustong gusto ko to, lalo na nga itong ganitong gawa yung kinilaw. Hindi naman literal na kinilaw to dahil pinakuluan na, pero kailangan nga nating pakuluan yung mga lamang loob bago nga natin gawing kinilaw. Fast forward na nga tayo mga mare, pagkatapos ko nga hiwain lahat yan ay inumpisahan ko na nga rin ilagay yung mga pangrikado na hiniwa-hiwa ko nga kanina, katulad ng kamatis, bawang, luya, sibuyas at saka nga yung sili.
Law.
Mas masarap nga ito mga mare kung maanghang nga yung pagkakatimpla niya, kaya nilagyan ko nga rin yan ng sili at tapos dinamihan ko rin yung luya para nga mawala din yung lansa.
Le.
Naglagay nga din ako dyan ng dalawang balot na pamintang durog. Naubusan nga ako ng paminta dito sa bahay kaya nga nagpabili na nga lang din ako dun sa tindahan.
Pagkat.
Tapos ko nga ilagay yung paminta, ay hinalo-halo ko nga lang yan dyan mga mare at nilagyan ko na nga ng asin pa konti-konti nga muna yung lagay ko dahil tinatansya ko pa nga yung lasa at sinunod ko na nga rin yung suka. For the tansya nga lang mga mare yung paglalagay ko dyan ng mga pangpalasa dahil tinatansya ko nga talaga kung tama na ba sa aking panglasa. Ayaw ko nga rin talaga ng sobrang asim kapag nagkikilaw kaya nga unti-unti lang yung paglalagay ko dyan ng suka.
Ka.
Naglagay nga din ako dyan ng sabaw ng pinagpakuluan ko ng lamang loob mga mare para nga may sabaw din tong kinilaw at hindi nga puro asim lang yung malalasahan ko.
Ko.
Hinalo-halo ko nga lang ulit yan pagkatapos nilagyan ko nga rin ng betchin para nga din dagdag pangpalasa.
Sa.
Naglagay nga rin ako dyan mga mare ng kaunting asukal para nga pangbalanse sa lasa, tapos dinagdagan ko ulit ng kaunting sabaw nga ng pinagpakuluan ko dahil gusto ko nga yung medyo nga masabaw.
Tinik.
Tikman ko na nga rin yan mga mare at medyo nakulangan pa nga ako sa lasa kaya dinagdagan ko nga ng kaunting suka at asin at may nakita nga akong langaw habang nagbo-voice over ako. Ang pasaway na langaw, uunahan pa nga yata ako sa pagtikim dito sa ginagawa ko at ayan nga mga mare, tinikman ko nga siya ulit at napapikit pa nga ako. Sobrang sarap talaga nito mga mare, promise, try nyo rin.
At di na nga rin ako nakatiis mga mare, pagkatapos ko nga gawin tong kinilaw ay kumain na nga rin ako agad. Tamang-tama nga ito sa partner na bahaw mga mare, kain tayo!